Hi guys! Magandang hapon sa ating lahat. At narito muli ako, ang inyong lingkod sa Caranguian Coinage Channel. At ako'y magbablog na naman mga guys para sa aking mga lumang barya na siyang laman ng aking antigong kamagong na bowl. At tulad ng dati mga mahal kong taga subaybay at tagatangkilik ng aking pagbablog, maraming salamat sa mga inyong pagsuporta at maraming salamat sa mga tumangkilik na mag-subscribe. At sana lagi kayo nandyan na lagi nyong panoorin ang aking pagbablog. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, paki-like, share, and subscribe sa aking channel. At ako'y tatanaw ng malaking utang na loob sa inyong lahat sa inyong pagpanood at pag-subscribe at pag-like sa aking channel. At tulad ng dati ay ako'y hahawi ng mga lumang baryang aking iba-vlog mga guys. At ito ang aking kamay. Malaki ang kinalaman ng kamay ko sa pagbablog na ito mga guys, kasi siya yung tagahawi. At kung wala ang aking kamay ay walang hawi ng baryang ito na siya kong katuwang sa aking pagbablog. Ayan mga guys, ito na ang aking kamay. At hahawi na. At tayo pipili. Ay hindi pala tayo, ako ay pipili. Ayun, ng aking iba-vlog. Ayun. So mga guys, hindi man kagandahan ang shot ng aking camera, sapagkat mumurahing cellphone itong aking gamit sa pag-vlog, ay sana tiis-tiisin nyo nang manood. Eh wala pa akong pambili mga guys ng bagong camera pang-vlog. Ano kaya mga guys kung mag-donate kayo sa akin? Bumili kayo kaya ng mga lumang coins na narito sa akin at nang makaipon ako ng perang pang-vlog. Perang pang-vlog tuloy. Pambili ng makabagong cellphone na pang-vlog.
So mga guys, ang aking mga kamay ay humahawi na ng barya at pumipili na ng iba-vlog. Ayan mga guys, mga lumang assorted coins ng iba-ibang bansa at ng local coins na sadyang sa ating mga Pilipino. Mga pinaglumaang barya ng ating mga ninuno na sinundan. At narito ating masasaksihan sa vlog na ito ang mga baryang kanilang mga pinagdaanan. So mga guys, hahawi-hawi ako, dadakot-dakot at pipili ako mga guys. May napili ako kanina mga guys, binitawan ko. Binalik ko ulit dito. Nasaan na kaya yun? Ay, ito mga guys. Oh. Ito. Magandang i-vlog to mga guys eh. Ito wala siyang ano. I-zoom ko mga guys ha. Times 2 ko muna. Ayan. Pipili na siguro yan. 1.9. Zoom. Hanggang number 4 lang yung zoom nito mga guys eh. Mumurahing cellphone lang to. Ito mga guys oh. Republika ng Pilipinas, 25 sentimos. Centavo ba yan? Sentimos. Siya si Juan Luna. Ayan, Juan Luna. Sana nababasa nyo mga guys. Ngayon, para mabasa nyo, aking ilalapit yung camera. Pasmado na yung aking kamay mga guys. Ayan, nanginginig-nginig na yung paghawak ko sa cellphone at saka sa barya. Ito mga guys. Yung kabila naman mga guys, yung pinaka-cruise niya, ito yung kara niya. Itong barya nito mga guys, ginagamit sa Caracruz. Ito yung pinaka-Caracruz namin nung araw, mga 1980s. Ito. Kasama ito sa pangara na binabanggit ko sa mga pagbablog ko, sa mga naunang pagbablog ko. Mga original na pangara ito mga guys. Pero mukhang hindi pa siya gamit masyado. Ay wala siyang ano, gasgas, wala siyang tupi, hindi pa na-is-is ng todo, hindi nakinis. Ayan mga guys, oh. Ano to, series, ano to, 1982 82. Tama, 1980s nga. Tama yung sinabi ko. Kasi ito, 1982 na ito. Ayan. Nakalagay dyan na ang Bagong Lipunan. Series 1982. Ayan, yan guys. So, 82 yan guys, eh, di ba? Oh. Steady ko. Yan, 1982. Ayan mga guys, wala siyang tupi. Wala siyang gasgas. Wala siyang masyadong patina. Ayan. Hindi siya gamit masyado. Ayan. O, so, mga guys, eh, akin ang itatabi muna ito. Mamaya babalikan natin ito. At ilalagay ko sa description kung ano ang meron sa barya nito. Ayan mga guys. Ngayon, ibabalik ko ang aking camera sa baul. At hahawi ako muli mga guys. Titingin ako ng magandang kasama ng Juan Luna na yun na siya kong iba-vlog. Pipili tayo. Pipili tayo guys ng hindi walang damage para magandang pag-usapan. Ito mga guys. Ito 25 centavo din to eh. Eh 25 centavo din yun guys yung nauna kong pinakita. Aywan ko kung umiiral pa ito mga guys. Itong 25 centavo na to. Kasi yung pagkakalam ko yung puti na mga guys eh. Ito napakaganda, 25 centavo. Ayan oh. Masyadong ano, nagliliwanag, tumatama yung reflection niya sa ano, bumabalanda. Yung description nito mga guys, ilalagay ko na lang sa ano, description yung ano nakikita ko ito. Series 1993 pala ito mga guys, no. Nakalagay dyan eh. Bangko ito mga guys. Susum ko mga guys, sandali.
Ito nakalagay sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Ayun, 1993 Bangko Sentral ng Pilipinas. Ito naman, ito yung harap niya. Ito. 25 Sentimo, Republika ng Pilipinas. 2017. So, 2017 itong coins na to mga guys, na series. Ito, wala siyang gas-gas. Walang gas-gas pero umimpis. Wala siyang ano, UP o tupi, wala. Pero ito meron siyang dumi. Para siyang kalawang. Ayan mga guys. So, ang nakalagay dyan, Bangko Sentral ng Pilipinas, 1993 series. Ay, hindi yan. Yung ano siguro to. Yung 1993 na ito, siguro ito yung sa logo. Sa selyo siguro to. Ito naman, kasi ito yung pinaka-year niya eh. Kung kailan siya inisyu eh. 2017. Republika ng Pilipinas. So guys, akin ang itatabi. Balit, nakadalawa natin. Tatabi natin mga guys. Ito siya. Ayan mga guys. Ngayon, pipili tayo ulit. Titingin tayo mga guys kung ano yung maganda. Bali, nakadalawang coins na tayo mga guys. At pipili tayo pa ulit. Kung hindi pa natin nagagalaw. Kasi sa sobrang dami ng coins na ito mga guys, ay malamang sa malamang na aabot ng libo itong ano ito. Itong serye ng aking pagbablog. Titingin tayo mga guys. 25 centavo na rin mga guys kasi 20, umpisa natin sa 25 centavo, puro sa 25 centavo na dadamputin natin. Ito mga guys, ito yung bago. Ito yung nabibili ngayon. Ito. Pero sa kamay ng mga tao, tinatapon lang nito guys. Ang ginagawa ko, nakakita ko ng mga baryang ganito tinatapon, Pinupulot ko mga guys. Inilalagay ko rito sa lalagyanan ko. Ito yung bagong design niya eh, ng 25 sentimos. Talagang sa Bangko Sentral ng Pilipinas to gawa. Republika ng Pilipinas. 2019 series. Ayan. Napakaganda ito. Ano kaya ang bulaklak nito mga guys? Catmon. Catmon na nakalagay dito mga guys na ako nababasa. Ito naman logo ng, hindi ko mabasa mga guys, kaya na lang magbasa. Itututok ko na lang yung camera. Oh. Liit, di ko, microscopic na yung pagkakasulat mga guys eh. Wala siyang tupi, wala siyang gasgas, makintab siya. Ito yung bagong mga barya. So mga guys, ilalagay ko din sa description kung ano meron sa barya nito. Ngayon, ilalagay na ko rito sa lapag. Ayan. Ayan. Ilira natin tatlo. Siguro tama na sa tatlo muna mga guys. Ito. Akin na lang i-steady ang aking camera sa tatlong coins nito na aking napili na i-vlog ito. Bali, itong tatlong coins na ito mga guys ang binilog ko ngayong hapon. August, ano pala tayo mga guys ha? August 12 PM o hapon. Ayan. 2023 tayo ha. 2023. August 12, 2023 PM. Huwag na natin banggitin yung oras kasi lumalargo yung oras eh. Hindi na eksakto yung ano sa haba ng ano nagamit ng oras, kaya wag na yung oras. Kundi PM na lang basta kay hapon. Ayan mga guys. So mga guys, huwag niyong kalimutang mag-like, share, comment, subscribe, and follow my Caranguian Coinage Channel. At maraming maraming salamat sa lahat ng bagong subscriber ng channel ko. Maraming salamat at bye-bye.